Zombie Apocalypse.
Kumusta guys, matagal-tagal din tayong di nakapag-upload ng ating mga video. Siya nga pala guys, itong ginawa kong lalagyan ng speaker, speaker box, ito yung forma niya. L ported, ayan. Dito yung papasok yung hangin, dito lalabas. Pagkabila yan, pang dalawang speaker yung ginawa ko sa isang box. Tapos guys, dito sa gitna, dito ko nilagay yung lalagyan ng tweeter, yung dalawa. Bali nakatayo yan. Ganyan yung itsura niya pag malayuan yan, nakatayo ganyan. Yan guys, yan yung itsura niya. Sa loob, ito yung pagkagawa niya. Hindi ko na binidyohan yung pagkagawa niya guys kasi minamadali ko to, may paggagamitan ako. Ayan. Ayan siya. Oh. And guys, ito yung wire ng speaker. Pinadaan natin dito. Ayan. Pinadaan dyan, lumabas dito. Nagbarena tayo. Nagbutas tayo. Ayan. Sa kabila. Ayan. Ayan. Tapos hinabaan natin to. Ayan. 2 inches na lang yung natitira dito. Yung siwang niya kabilaan. Ayan guys, pwede na natin takpan to. Lalagay nating tweeter, KEVLER, ang brand na GT 100S, 100 watts, 8 ohms. Itong gagawin nating tweeter, dalawang ganito, dalawang speaker. Itong speaker na to galing doon sa component natin noon na Pioneer ang brand. So ayan guys, na muna natin, nalagay na natin yung speaker sa likod. Ito na yung speaker. Ayan. Ginawa natin na box. Subukan natin, paandarin natin kung ano yung tunog niya. Ayan. Tapos volume.
Le gusta el reggaetón, le gusta el jangueo. Dicen que son calle, pero no le creo. Y ella se vuelve loca escuchando el perro. ¿Dónde está la exótica? Una cata gótica. Quiere perreo porque sabe que le voy a dar. Dale mami más pa' atrás, y yo sé que te reda. Vos ponete linda que en breve yo te paso a buscar. Le gusta el reggaetón, le gusta el jangueo. ¿Dónde está ese gato más que no lo veo?
So, ayan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na to, paki-like na lang. Pag-subscribe na lang kung di pa kayo nakasubscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin mga video. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.